Kasabay kan pigkondusir na counter-insurgency operation kan otoridad sa Barangay San Fernando Prieto Diaz, Sorsogon kan nakaaging Sabado, sarong miyembro kan Communist Terrorist Group ang voluntaryong nagsuko asin pig-turnover sa hepatora kan Prieto Diaz Municipal Police Station. Binisto ni Police Captain Brian Bea ang nagsukong N P A na si alias Joaquin na sa tamang edad, may agom asin residente kan Barangay San Fernando, parehong banwaan. Kasabay kan sa iyang pagsuko, pigtukdo man kaini sa otoridad ang mga nakalubong na limang improvised explosive devices o mas bistado sa apod na bigas-bigas.
Sa madaling sabi, siya ay nalinlang ng uh, makakaliwang grupo, eh, no? Uh, pinangakuan ng kung ano-ano, subalit pagdating nila doon sa bundok ay kabaliktaran ang kanilang mga naranasan. Dahil siguro sa kamangmangan, kahirapan, sila ay madaling naging biktima ng recruitment ng uh, New People's Army.
Dugang pa niya, poko mas o menos limang taon ng miyembro kan Kilusang Larangang Guerrilla one, Sub-Regional Committee three, Bicol Regional Party Committee ang nagsukong rebelde.
Sa may mga kakilala, kaibigan, kapatid, relatives na kakilala niyong member ng New People's Army ay maaari lamang na ipagbigay alam na ang gobyerno ay may programang magandang naghihintay para sa kanila. Hindi lang para sa kanila, kundi para sa kanilang pamilya. Mga anak na gustong mag-aral ng libre. At magkakaroon sila ng housing and uh, livelihood na binibigay ng E C L I P natin. You know? Kaya kung uh, may mga kapatid tayo na, na nalilihis pa ng landas na nakakarinig sa aking panawagan ay uh, mag-isip-isip at uh, i-prioritize nyo ang inyong buhay, ang safety ng inyong pamilya. Kung kaya dapat uh, mag- magbalik na magbalik loob na kayo sa government para po rin sa kapakanan ng inyong family, yung mga anak nyo, yung asawa nyo, at maranasan nyo ang buhay ng walang pangamba na maibalik kayo sa society.
Sa ngunyan, nakatalaan man na i-enroll ang nagsukong rebelde sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kan gobyerno para sa magkakanigong asistensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.